Dili lalim ang mag-abroad ha. Sa gustong mag-abroad dyan, sasabihin ko sa iyo, hindi madali. So, kailangan handa kayo. Handa kayo, maging matapang ang loob nyo. Desidido kayo. Kasi ang laki ng mga nagastos ninyo. Tapos pag nandoon na kayo, kung saan bansa man kayo mapunta, paghinaan kayo ng loob. Hindi dapat ganon. So, kailangan lakasan ng loob pag tayo ay mag-abroad. Alam niyo, dito sa Finland, dito lang ako pinasimple. Na vlog ko na to dati eh, pero ulitin ko lang sa hindi nakapanood. Sa lahat ng bansa na napuntahan ko, ang Finland lang ang medyo naging hindi ako bumibili masyado ng mga damit, mga bagong bag, bagong sapatos, makeup, kung ano-ano pa. Dali lang ha, patayin ko. Opo, dito lang sa Finland. Kasi siguro sa nature of work namin, di ba, nasa ano ako, nursing home. Wala kasi, walang arte, kumbaga. Pag pupunta sa work, naka-t-shirt lang, uwi. Galing work, uwi. Wala, hindi yung magme-makeup ka pa. Dati kasi, ako, pag lumalabas, laging may foundation, may blush on. Ngayon naman, mawala ng lahat, wag lang lipstick. Yun lang naman ang sa akin ngayon. At saka yung sa pamimili ng mga damit, hindi man, eh, hindi lang ako, pati yung mga kaibigan ko, mga kasama ko dito, pare-pareho kami ng mga, kung nag-usap-usap kami, pareho kami ng pinag-uusapan na, oo nga, dito sa Finland, pinasimple tayo. Alam mo yung mga bag ko dati na yung may brand, hindi ko na rin nagagamit. Bihira lang talaga. Kasi paglalabas kami, yun lang, maliit na bag. Doon, yung iba, pack bag. Kaya yung sa mga papunta dito, again, huwag masyadong magdala ng mga maraming damit. Yun lang mapapayo ko kasi mahaba ang winter din dito. Kung winter naman, laging nakabalot tayo ng mga jacket natin, so hindi rin nakikita. Isa lang ang gusto kong malaman ninyo na importanteng dalhin. Magdala kayo ng nail polish kasi mahal dito yung magpapalinis kayo sa salon, sayang yung pera. Kung marunong kayong maggupit, dala kayo ng sarili nyong gunting. Kasi yung mga gamit sa pang foot spa, yan, magdala kayo niyan. Kasi mahal talaga dito. Tsaka gamot, mga gamot-gamot ninyo. Kasi kung sa mga Asian country, ay, Asian country, sorry, Asian kauppa, Asian store, yung mga Efficascent, yung mga ganun, mahal. Kaya magbitbit na kayo. Yun lang po, basta, kasi may mga nanghihingi sa akin kung may mga ibibigay ba daw akong mga pinaglumaang mga bag ko, sapatos. Pasensya na po kasi ako mismo, once a year siguro, makabili lang ako ng isang sapatos na rubber shoes kasi kailangan yan sa trabaho. Yan ang laging sinusuot ko. Pero kung bag, wala. Hindi ako namimili. Tsaka na kung uwi ulit sa Pinas. <laughs> Yun siguro. Yun lang. Thank you!